Ang IBF rank number 1 contender na si Christian The Bomb Araneta ay magbabalik upang lumaban sa Thai fighter na si Sanchai Yotboon para sa isang 8-round non-title fight. Ito ay activity fight ni Araneta matapos magtamo siya ng injury sa nakaraang mga buwan. Ang laban na ito ay isa ring paghahanda dahil sa 2025 ay sasabak si Araneta sa kampeonato laban sa reigning IBF World Light Flyweight Champion Masamichi Yabuki. Kaya panoorin po natin ngayon ang laban ng world rated contender ng Pilipinas na si Christian Araneta laban sa pambato ng Thailand na si Sanchai Yotboon.
Nabibitawan, kailangan pag-aralan, sasaliksik.
It's the main event of the evening, a junior flyweight division clash. And now, let's meet our fighters. Fighting out of the blue corner, weighing in at 107.7 pounds, with a record of 16 wins, 10 knockouts, and 8 losses, all the way from Kamphaeng Phet, Thailand, Sanchai Yotboon.
Mag-aabang ka talaga, highlights na mabibilib ka. Dito dapat lakas ng loob, dala ang banderang di papatao. Pambatong lakas ng mga kamao, labang bakbakan mula sa loob. Dikdikan, pitpitan, siksikan, dapat handa ka dito. Ipapakita sa mga video, labang kakaiba. Malakas man ang kalaban, kailangan pa rin lumaban. Dahil sa puso at isipan, ang karangalan para sa bayan. Di bali na kung matamaan, basta lumalaban. Manalo man o matalo,
The red corner, weighing in at 109.1 pounds, with a record of 24 wins, 19 by way of knockout, and 2 losses. The number 1 IBF Junior Flyweight contender, the boogeyman of the division, Batang Borbon, Christian the Bomb Araneta.
SportsTime Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, iyahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, iyahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, iyahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng
Let's go, Christian!
Dapat sa lagi mag-omega. Para ka knock out tayo. Oh! 19 ka na yan naka-knockout. Apasi sana! Pagkausa sa round here!
Mga boksingero, ihahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Ito na hinihintay mo, salpukan ng kamao, balitang boxing, mga laban ng ating mga pambato. Makinig ka ng maigi, manood ka ng mabuti. Pag-usapan ay labanan sa loob ng ring, di papahuli. Talagang nag-aapoy ang mga bakbakan, bawat suntok na bibitawan, kailangan pag-aralan. Sasaliksikin kung anong galing at lakas sa ring, kung meron bang dating. Magandang laban pag-usapan, paboritong bakbakan natin babalikan dito lang sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban pag-usapan, kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo.
Ready stepping in the ring. As we have a one-man standing for our main event by technical knockout,
Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban pag-usapan, kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo.
Christian the Bomb Araneta.
Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sinasaliksik ka mga balita ka, panapanabik, mag-aabang ka talaga. Highlights na mabibilib ka. Dito dapat lakas ng loob, dala ang bandera, di papatao. Pambatong lakas ng mga kamao, labang bakbakan mula sa loob. Dikdikan, pitpitan, siksikan, dapat handa ka dito. Ipapakita sa mga video, labang kakaiba. Malakas man ang kalaban, kailangan pa rin lumaban. Dahil sa puso at isipan, ang karangalan para sa bayan. Di bali na kung matamaan, basta lumalaban. Manalo man o matalo, suporta pa rin sa kapwa Pilipino. Suporta pa rin sa kapwa Pilipino. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban.